Beating 8. Chocolate. Under Armour, no? Magkakano dito? 480. Ah. Sa Lacoste 480 daw. Ayun, dito sila naglilinis, oh. Ano yan, yung arrival yan? Ayan, bago nila i-display yan, lilinisin muna nila yan, oh. Ayan, yung arrival. Kailan i-display yan? Hindi mo pa alam. Baka sa makalawa, no? Ito brand ng bike to eh. Ayan, oh. Sa mga nagbabike dyan, no? Solid to. 450. Merida. Itong ganda, oh. May ilaw siya. May radyo din, ayan, ang cassette. Cassette player. Dalawa ilaw niya, oh. Tatlo nga eh. Sa dalawa. Tatlo. Magkano dito?
Hindi pa na-try yan, sir, pero 500.
500. Hindi pa natatry. Ito solid din, oh. Quicksilver.
Pa-shoutout muna, pa-shoutout.
O sige, sige, shoutout mo.
Yung barko.
Yung bar mo.
Arge Bar, Arge Bar.
Yun, oh. Masarap ba dyan? Maganda dyan?
Oo, sarap dito.
Anong oras nagbubukas yan?
Ano, mga alas 7.
Alas 7, no?
Oo.
Hanggang madaling araw na yun, no?
Oo.
Dito lang yan mga boss, likod ng Grand Central, oh. Okay, kamusta mga boss? Araw po ng Martes, November 28. Andito tayo ngayon sa Monumento. Dito tayo maghahanap ng maiba vlog mga boss. Samahan niyo ako. Dito maganda mag-park ng motor sa Puregold Monumento mga boss. Kalimutan ko pindutin yung ground floor. Puntahan muna kaya natin yung Star Plaza sa Araneta Square, no? Medyo matagal na rin ako hindi nakakapasyal dun eh.
Dito ako nagtatattoo dati, oh, 2013. Pumapasok ako sa shop ni Jojo. Nagcha-charcoal yun eh. Tapos ako yung nagtatato. Ngayon wala nang katao-tao dito, no. Pero itong Japan surplus na to, yung nagtatattoo pa ako dito, naabutan ko na to eh. Kaya lang wala pa akong hilig sa mga Japan surplus nun eh. Ayan, sa mga magtatanong ha, dito yan sa third floor, Araneta Square.
Ay, pabati po muna ng advance Merry Christmas listener ng Barangay Love Stories.
Marami dito mga laruan. Mga stop toy.
Ako po si Sharon.
Dito okay yan eh. Mamaya pasok tayo dyan.
Paumanhin kung mas pipiliin ko hindi na lamang
Ganda na ito, 10K.
kasama ang aking asawa na isa ring Pilipino. Meron na po kami dalawang anak, Papa Dudut, at kahit malayo po ako sa bansa natin, ay hindi po nakakalimutan
Itong ganda oh. May ilaw siya. May radyo din, ayan, ang cassette. Cassette player. Dalawa ilaw niya oh. Tatlo nga eh. Sa dalawa. Tatlo. Pwedeng lagyan ng adapter. Dito talaga yan ang battery. Kaya lang yung mga luma pa. Yung mga taba. Ano ba sukat niyan? Magkano kaya ito? Tanungin natin. Magkano dito?
Hindi pa na-try yan, sir, pero 500.
500. Hindi pa natatry.
Size D, sir, yung battery niya. Malalaki.
5A.
Size D.
Ah, size D yung battery. Ano to? USB. 500. Dito nakapwesto dati yung ano eh. Dito nakalagay yung mga remote control dati. Tapos ito mga nasa container na to, tig 20 lang yung alam ko eh. Kaya lang wala kayong makikitang solid dito. Tulad nito, kulang ng isang gulong. Mangga, dami oh. Mangga. Cute ng aso.
Ito, mga pang surf to, di ba?
Sa akin dahil may paglalansa. Halimbawa ay gusto niyang hiramin or siya ng pera kay tatay na madalas na pinambibili lamang niya ng alak at sigarilyo.
Yan o.
Minsan ay pinagsusulat niya ako ng love letter para sa nililigawan niya kasi hindi raw siya marunong magsulat ng maayos at hindi rin magaling umisip ng magagandang mga salita.
Ito pa oh.
Pero yung pinakamalalang problema na
Nilalagyan din palang wax to.
sinama niya ako sa inuman ng mga barkada niya kasi ano yung mga tunay na lalaki.
May kandila pa, wax.
Papa Dudut, nagalit si Kuya nang tumanggi akong sumama
Ang pakapit ba ng ano yan? Paa?
Sinabi niyang sasaktan niya.
Walang solid ngayon, pati yung mga diecast, wala ngayon. Dito lang tayo sa ukayan, no?
Ay,
Tatlo, 50.
Tingnan nga isang
Yung mga yan, dun din galing yan eh. Ito, solid to. Timberland. Solid din yung presyo, 980. Ito pa oh. Solid din to, The North Face. Walang presyo eh.
Oo, yun nga.
Adidas.
Hindi,
Hindi, ganun ka kasi pumorma, kaya nakikita ko lang sa'yo.
Aray.
Ayun, maluwag na yan.
Chocolate.
Pizza hita, tapos maluwag na rin yung
Yun kasi ang ano nila sa December eh, pinapakalat na.
Dito mas mura, 380. Mga jacket.
Saan pala, alam na rin ako.
Dito tayo, pasukin natin yung ukayan na to. Tignan natin kung may makikita tayo mga solid. Naging ukay vlog na tayo ah. Pagbigyan nyo na, minsan lang naman. Wala kasi ako maisip na puntahan ngayon eh. Daming sapatos oh. Pony. Kano to? 580. May mga laruan na rin dito ah. Galing Japan surplus ata ito eh. Ito 580. Remote control na ano, kotse. Okay yan pero may surplus no. Ayos to ah. Dami rin bag oh. Mga sapatos, dami. May mga pambata rin sila. Nakakabili na rin kami dati dito. Mura lang mga sapatos dito eh. Kaya lang ang problema, parang matagal na na-stock. Hindi ko naman niya lahat, pero yung mga nabili namin, natanggal yung dikit. Ngayon ba pagka ginamit mo na, natanggal yung mga dikit niya. Kailangan mahusay rin kayo pumili no. Pag nai-stock kasi yung mga sapatos, ganun talaga eh.
Tulad nito, oh. Ganda pa naman ito. Bago pa oh. Na-stock to. Ito pa oh. Itong mga bag, 75 lang oh. Ikot-ikot pa tayo mga boss. Wala rin ako nakitang solid dun sa ukay na yun eh. Pasok tayo dun oh. 3 for 999 yung mga sapatos nila. Ito, Vans oh. Dito ata ano, dalawa 1K sa ganito. Ito yung 3 for 1K. May mga pambata rin oh. LV oh.
Pili lang, sir.
Halimbawa, pag isa lang pwede.
600, sir.
Ah, pagka isa 600.
400 naman dito.
Ito 600. Dito pagka isa lang 400.
Apo, sir.
Kahit alin dyan no.
Yes, sir. Sige lang, ma'am. Dalawa 1K po. 600 na sir. 36 to 40 pero pa.
May pet shop dito. May mga African lovebirds. Ganda na ito. Opa Ewing. Dito parakit. Par blue.
May mga rabbit din sila, oh. Liliit. Isda meron din. Magkano yung buko mo?
Oo, sir, 4.
40. Malauog, no? Sige. Ito malaki oh.
Na.
Fresh buko tayo mga boss. Mas gusto ko yung ganito eh.
Marami pa po.
Marami.
Diyan ko na lang inumin. Butasan mo na lang.
Tapos labas? Ha? Diba? Sa anak mo.
Nagalaman abong dan.
Buko tayo mga boss.
Latte, pupunta ako kay Joseph, sasabihin ko kay
Nagaulam man.
Ito kilala ko to eh. Wala bang libreng tikim?
Putang ina mo, Paul. Ano nangyari, Paul? Nagkabulag ka na, no?
Oo, ba't mo alam?
Nakapanood kita, Astok.
Sa mga pets, no?
Oo, nakapanood kita.
<laughs>
Lao, lao, lao.
Matagal na negosyante to eh, no?
Dito lang kayo bibili ng ubas.
Pumera na, no? <laughs> Ang balita.
Ito pa rin.
Nakapanood mo pala yung vlog ko.
Oo.
Sa Bocaue, no? Sa Grotto.
Oo, nanonood mo. Nag-vlog ka ba?
Oo, okay lang, okay lang ba?
Pa-shoutout muna, pa-shoutout.
O sige, sino shoutout mo?
Yung barko.
Yung bar mo.
Arke bar, Arke bar.
Yun, no? Masarap ba dyan? Maganda dyan?
Oo, sarap dito.
Anong oras nagbubukas yan?
Ano, mga alas 7.
Alas 7, no?
Oo.
Hanggang madaling araw na yun, no?
Oo.
Dito lang yan mga boss, likod ng Grand Central, oh. Ikot muna ako, Roxanne, ha?
Ah, sige, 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 Paul, sige, Paul, bye-bye.
Tambayan kasi namin dati to. Yung hindi pa SM to, Grand Central pa lang. May mga tropa rin kami dito eh. Pasok tayo dito sa North Mall. Maganda rin yung ukay dito eh. 50 off yung mga shoes nila oh. Ayan, nakakita kagad tayo ng Vans. Presyo nito 1.6. 50 off pa, no? Kano na lang yun. Nike 1.3. Gaan na ito, pang jogging, no?
May mga cup din, no? Kaya lang ito parang mga bago eh. Hindi siya ukay eh, no? Yung ibang ukayan kasi ganun eh, hinaluan nila ng mga brand new. Mga pantalon 135 lang, no? Ayan, no? Ito naman yung mga bag. Ito Adidas oh. Adidas Dragon. Pang babae. 680. Alam ko sa taas meron pa silang pwesto dun eh. Kanila rin yun eh. Ito makinis pa oh. 780. Adidas. Old school meron din oh. Vans. 1,000. 1K. Oops, hulog pa. Akala ko Supreme. Sa bag 185. Dito 105. Dito pala yung mga solid na cup oh. Ito may Quiksilver oh. Ayan. Legit to, Quiksilver. Magkano sa cup? 380. 380 yung Quiksilver. May Lacoste oh. Ah. Sa Lacoste 480 daw. Ayan, legit siguro to, no? Ah, ang taas. Kano ba to? 2,000. Jordan. May kape po. Ganda na ito, Adidas oh.
Ayan, dito sila naglilinis oh. Ano yan yung arrival yan? Ayan, bago nila i-display yan, lilinisin muna nila yan, no. Ayan, yung arrival. Kailan i-display yan? Hindi mo pa alam. Baka sa makalawa, no? Sige, salamat kuya. Ayan, abangan nyo na lang, no? Ayan, ang dami, oh. Solid, oh. Ito solid din, oh. Quicksilver. Volcom. Ito nakakita ko ng Merida. Ito brand ng bike to eh. Ayan, oh. Sa mga nagbabike dyan, oh. Solid to. 450. Merida. Nike SB, oh. 1,000. Ayan, solid to. May tayo, oh. Pang skate. Kaya lang maliit. May laman pa, oh. Baka may pera dito. Yung iba nakakakuha ng mga pera sa ukay eh. 880 New Balance. Ito pa, oh, mga babae. 580 lang tong pink. Ito solid, oh. Ito maganda, oh. Magkano dito? 850. Lakas, oh. Ito nakakita ko ng t-shirt, kaya lang maliit eh. Parang small lang to. Pero solid yung brand. Rip and Dip. Ayan, oh.
Nagagandahan ako sa mga taong maganda na inside, maganda pa outside.
Rip and Dip.
Paano mo makikita yung inside? Naamoy mo.
Pangit.
Yes, ikaw. Para naman sa akin, di ba sabi mo, tatay mo, janitor. Ang tatay ko naman kasi
Ate, sa t-shirt magkano?
So, ang pinakaayaw ko, yung mga tao
580.
580.
guard sa ibang tao, yung laging sarili lang yung iniisip.
Ito.
At mapapansin mo yan. Para mas maintindihan mo kabisyo itong mga nakaka-turn off
Half. Solid din yan, no? Adidas skateboarding.
Print lang yung Stussy. Ito solid oh. Bathing Ape. Collab ata yan no. Ang ganda ng ano, colorway, parang Lakers no. 1.8. Puma 1.2. May tayo, solid. Under Armour no. Magkakano dito? 480. Ayun oh, 480 oh. Nandito pa rin to. Medyo matagal ko na nakikita to dito eh. Bathing Ape Chocolate 1,800. Pero solid to. You know, solid to no. 1.8 nga lang. Nandito pa yung ibang mga cup oh. FedEx. Dito magkakano yung cup na to? 230. Miami ito, jersey. Dwyane Wade. 1.2. XL. Solid din to oh. Ito pa oh.
Itong Adidas magkano? 600. Ganda to ah. Ito pa, oh, Bathing Ape oh. Collab ng Hello Kitty. Ang babae ito.
Wala pa siguro sa 500,000.
So ayun mga boss no. Nakapag-ikot-ikot na tayo dito sa monumento. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.